Sino mag-aakala ng isang suka ay maaari palang pagkakitaan? Ito ang kwento ng isang mangingisda sa Camarines Norte. Sa di inaasahang pagkakataon matapos magpalakad-lakad sa tabi ng dalampasigan matapos ng bagyo, ay may nakita itong palutang-lutang sa gitna ng karagatan. Agad na humingi ng tulong ang mangingisdang si David sa kanyang mga kaibigan upang makuha sa dalampasigan ang palutang-lutang na bagay na animoy bulok na kahoy. Dahil sa kakaiba ang hugis at itsura nito na may sukat na 2 talampakan ng haba, taas na 3 talampakan at halos may bigat na 80 kilos. Kanila itong inuwi sa bahay ni Nelson at dahil sa di pangkaraniwang anyo nito, kanya na lamang itong ginawang maliit na mesa o patungan sa labas ng kanilang bahay. At kalaunan nga ay hiningi rin ito ng kanyang kaibigan dahil sa nakakamanghang itsura nito. Masyado di umano na curious ang kanyang kaibigan at nagsaliksik ito sa internet kung anong uri ang nakuha nilang bagay malapit sa dalampasigan. Sa pagsasaliksik ng kaibigan na David sa internet, napag-alaman nito na ang kanilang aksidenteng nakuha sa karagatan ay di umano'y isang suka ng balyena. Nalaman din nito na hinihinalang suka ng balyena ay kilala sa tawag na ambergris. Ang ambergris pala ay isang waste material mula sa balyena na sa una ay may masangsang na amoy ngunit kalaunan ay nawawala ang mabahong amoy nito at nagiging mabango kalaunan. Nababalot din ito ng waxy material at sinasabing idinudumi o sinusuka ng isang sperm whale. Ayon sa eksperto, dahil sa kinakain ng balyena gaya ng mga malalaking pusit, may mga parte ito na matitigas na maaaring makasugat sa loob ng tiyan at bituka ng balyena. Kaya naman binabalutan ito ng malawax na material upang hindi makasugat. Medyo matatalas ang dulo niya, hindi ito natutunaw sa tiyan ng sperm whale. Para hindi masugatan yung bituka, pinapalibutan niya ito noong waxy material. Pahayag ni Dr. A. Penchay, isang marine wildlife specialist. Ginagamit siya sa perfume industry, and since very rare itong ambergris, mataas yung presyo niya, dagdag pa nito. Bukod sa ginagamit itong sangkap sa paggawa ng mamahaling pabango, upang mas tumagal at kumapit ang amoy ng pabango, ginagamit din itong sangkap sa pagkain noong unang panahon at sa paggawa ng incense, at maging ginagamit pa itong gamot laban sa sakit sa ulo, lagnat at epilepsy. Talaga namang masasabi na magiging mayaman ang sinumang makakuha ng ambergris dahil sa napakataas na halaga nito. Ayon sa presyuhan sa ibang bansa, umaabot sa $7,000 kada kilo. Mas mahal daw ang halaga ng ambergris depende sa kulay nito. Ito raw ay magandang uri kung kulay puti at mas mababa naman daw ito kung kulay abo, brown o itim. Noong taong 2016, tatlong mangingisda sa bansang Oman ang nakakuha ng ambergris sa dalampasigan na umabot sa 80 kilos ang bigat at naibenta nila ito sa halagang $3 million. Isa rin ang mangingisdang si Jumros, 55 years old mula Thailand, na habang nangingisda sa dalampasigan ng Thailand ay nakakita ng ambergris. Kanilang pinayuhan si Jumros na pag-isipang mabuti ito upang makagawa ng mabuting desisyon.
tungkol sa gagawing hakbang sa kanyang nakita dahil malaki ang pera na maaari niyang makuha mula dito. May ilang paraan para malaman kung tunay nga ang isang ambergris. Ang isang paraan ay tinatawag na hot needle test, kung saan ay pinapainit muna ang dulo ng karayom at saka tinutusok sa hinihinalang ambergris. At pagkatapos ay matutunaw ito at magiging isang malapot na likido o wax. Subalit bukod sa hindi madaling makahanap ng ambergris, ilegal o mahigpit din na ipinagbabawal sa iba't ibang bansa kabilang na sa Pilipinas ang pagbebenta nito. Kamakailan lamang ay nagulantang ang marami nang ang lalaking ito mula Thailand ay nakatagpo ng isang malagkit na bagay sa dalampasigan. Ang kakaibang bagay na yon ay mayroong bigat na 22 pounds na dinala sa kanyang bahay at tinambak sa kanilang garahe. Isang kaibigan niya ang nakita nito at laking gulat niya na makakita pa siya ng ganitong uri ng bagay. Ang inaakalang simpleng bagay lamang ay isa palang ambergris o suka ng balyena. Ang tinatago niyang suka ng balyena ay nagkakahalaga pala ng 26 million pesos. Ang bagay pala na ito ay isa sa pinakapambihirang bagay sa karagatan. Ito ay kilala rin sa tawag na gintong lumulutang. Ang ambergris pala ay nasa kanyang pangangalaga ay isang malaking bagay na tila isang kandila na kulay ginto. Inihalin tulad niya ito sa isang kandila dahil tila isa itong wax na natutunaw at nagiging mantika kapag sinunog, ngunit makalipas ang ilang oras ay babalik din naman sa dati. Nais niya itong ibenta dahil nagbabalak na rin siyang magretiro at ang kanyang mapagbebentahan ay magiging napakalaking tulong para sa kanya at sa kanyang pamilya.